Manulo kami guys. Sa Claveria Masbate. Ito yung kay Bako. Mga kalaban tayo sa C O D. Sarong grupo man yan, sarong squad. Eh, kaganda sang kaluya pa sang flashlight ko na yawa. Siguro man dito. Nakaka ka boy? Nakaka ka boy? Down, down ta. Nawara. Ano to magkuha? Video nga naman, di ba? Siyempre, video.
Balik ko di. Ito pa rin tayo. Okay na ito, good size na.
Ano? Ihin ko na lang yung video na yun eh.
Kaya lang ano pag-video pat.